Kuha ka lang. Sige. Sundin mo na lang ako. Sige. Ganito yung kamay mo. Sige. Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So, yun na po yung susi ng Islam. Itagalog natin para maintindihan mo. Sige. Ako ay sumasaksi na wala nang ibang Diyos na karapat dapat sambahin
Ako ay sumasaksi na wala nang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah.
maliban sa Allah. Ako rin ay sumasaksi na katotohanan na si Muhammad ay sugo at huling propeta ng Allah.
Ako rin ay sumasaksi na katotohanan na si Muhammad ay sugo at huling propeta ng Allah.
So congratulations, kayo po ay Muslim na. So alhamdulillah, mula ngayon, pagka ikaw po ay sasamba, ang tawagin mo na Diyos ay
Mashallah.
Allah.
Allah. Ano po pangalan niyo?
Jen.
Jen. Okay, so ngayon, ang pangalan na ibibigay ko sa iyo, Jannah. Jen, okay, Jannah means paraiso. So pagkaloob nawa sa atin ng Allah ng paraiso. At ikaw, parang kang bagong panganak na walang kasalanan. Kaya pag nanalangin ka, talagang tanggap yun. Kaya huwag mong kalimutan na isama kami sa panalangin mo kasi mashallah, alhamdulillah, mas, kumbaga kung sa amin pa, mas matatanggap pa yung panalangin mo kaysa sa amin. At inshallah, magsisend ko sa inyo yung paano paraan ng paglilinis at saka pagdarasal, alhamdulillah.
Mashallah.
Okay? So, ganoon lang kadali. Kasi ang pag-Muslim, bumalik ka lang sa Islam. Pero sa Islam, walang binyag sa Islam.
Nagshahada po siya. Dito kami sa airport, pinagdawan namin.